Hindi ninyo pagsundon ining tatlo ka halimbawa nga nakuha ko sa social media. May tatlo kuno kasahi sang makawat. Ang una ginatawag Good Samaritan, halin sa Good Samaritan. Ang ikaduha, Holy Charity, halin sa Holy Charity. Ang ikatatlo, Philanthropist. Ano ang Good Samaritan? Makawat, kurap, pero palasimba. He believes kung magsimba siya, kag magkalawat, madula iya sala. Excuse me, you're wrong. Makawat ka, makalawat ka di karon, kabay pa hindi ka mag-aso. O basi magdaba-daba ka. Don't ever think, okay ang pangawat basta magsimba lang. Wrong! Hindi ina pwede. Hindi pwede ang Good Samaritan. Ikaduha, Holy Charity. Nangawat, pero ginbulig sa imol, daw si Robin Hood. Okay na ako sa Dios, kay nagbulig ako. Ti pila gid ginbulig mo? five porsyento, ninety-five porsyento gid gintago mo. Hindi pwede. I-restitute mo gid iya sa imo kinawatan. Holy Charity. Hindi pwede ang Robin Hood nga style. Ikatatlo, philanthropist. Gapahimo ni sa simbahan. Nagapahimo kapilya. Nabasa nyo na sa social media tong sa Romblon nga simbahan. Agin patindog ni Zaldy Co kag ni Discaya, disgrasyang pari dito nadala pa. Na, amo nang style nila, mangawat, makadto kay Father, Father, kasi himuan ta ka simbahan. Father. Abi nila napatawad, excuse me, there is no forgiveness. Bisan patindugan mo pa katedral, kay ang kinawat iya, ibalik mo sa imo ginkawatan, hindi sa katedral. Ang kinawatan, ibalik sa ginkawatan, hindi paagi sa philanthropic works. Gani mga utod, pahanumnom lang ini sa aton. Agod mausisa naton ang aton mga kaugalingon. Hindi pwede sa philanthropist nga nangawat ka na, good boy ka dayon, kay nagbulig ka patindog simbahan. Kung amo ina ginahimo mo, utod ko, be warned, there is no forgiveness. Good Samaritan ka, Holy charity, philanthropy, pasensya, I am warning you, there is no forgiveness for you. Remember, klaro ang ginatudlo sang simbahan, the end does not justify the means. The end does not justify the means. Gani mga utod, regaluhan naton ang Dios sang luha sang paghinulsol. Sinsero nga paghinulsol, sinsero nga luha sang paghinulsol. And by that we mean, turn away from sin, turn to God, and restitute. Remember, hindi pwede ang Robin Hood style because the end does not justify the means. Suliton ko, hindi pwede ang Robin Hood style because the end for Christian ethics does not justify the means. Amen.